Good morning, guys. Ito na pala yung binabad ko na bangus, guys. Ayan. Magpiprito na tayo, guys. Meron na ako mainit na mantika doon sa kawali at magsasalang na tayo. Ito muna yung una nating piprituhin, guys, kung may kaliskis. Siguraduhin lang natin na mainit yung mantika para hindi dumikit. Puputulin ko lang ito, guys. Yan. Pinutol ko ulit, guys, sa kalahati. Para mas mabilis na maprito. Ayan na, guys. Hinati ko yun, guys. Ayan. Para magsakto sa kawali. Guys, ayan. Ano na siya, brown na yung kabila niya, kaya ibibiling natin, guys. Ayan.
Lutuin lang natin tong kabila. So, ayan na guys. Ayan. Luto na yung kabiyak niya. Malutong na siya. Prituhin lang natin ng sandali yung kabila. Gilid lang natin guys. Masasalang. Yan. Kunin ko na to guys. Hintayin lang natin na maluto yung kabila guys na may kaliskis bago natin siya ibiling. Makikita natin pag medyo brown-brown na yung gilid-gilid ng isda. So, ito nga pala yung pusa namin guys. Oo, yung umiiyak oh. Ayan. Kadadating lang niya kahapon. Kaya iyak pa siya ng iyak. Hinahanap niya yung nanay niya. Kaya iyak pa siya ng iyak kahapon. Nakalagay siya sa karton. Ngayon medyo ano na siya, masaya na siya. Takbo siya ng takbo. At ayan na guys. Biling na natin. Kung makikita niyo yung gilid niya, brown na siya. Ay. Brown na yung mga gilid. Ayan na. Piprituhin pa natin mamaya. Isa pang prito. Isa pang ano, bibiling ulit natin siya pag naluto na yung pinakalaman niya. Para malutong yung dito niya. Tapos guys, gumawa ako ng sausawan. Ito yung sausawan namin. Toyo, kalamansi, saka sibuyas guys. Ayan. Ayan na guys. Brown na yung kabila. Kung malutong na siya. Baligtad natin ulit para maluto yung pinaka may kaliskis niya guys. Ayan. Pwede na nating hanguin. Luto na po ang daing na bangus. Ito po ang sausawan namin. Salamat sa inyong panonood.